Palengke, habang ang lahat ay abala sa kanilang pang-araw-araw na buhay, biglang nagkaroon ng kaguluhan. Isang lalaki ang naghuhuramentado, nagbanta, nanira, at naghasik ng lagim. Sa gitna ng kaguluhan, nandoon sina Tera at Nanay Mona. Walang pag-aalinlangan, gumalaw si Tera. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan, ang lakas. Ang gumawa ng teleport. Hinostage ang kanyang mahal na si Nanay Mona, ngunit mabilis itong nailigtas, sa isang iglap lamang. Kaya't hindi napigilan ni Nanay Mona ang kanyang paghanga. Sabi niya, si Tera na raw ang bago nilang superhero. Ang kanilang SanggRe. Ngunit sa di kalayuan, isang pares ng mapanuring mata ang tahimik na nakamasid, si Pirena. At sa titig niya kay Tera, may kakaibang tibok ang kanyang puso. Parang, narito na ang matagal na niyang hinahanap. At si Tera naman, hindi rin maipaliwanag ang pakiramdam nang makita ang misteryosang babaeng iyon. Para bang, may koneksyon na hindi niya maintindihan. Kinabukasan, sa paaralan, muling nagtagpo ang landas ni Tera at Kami. At gaya ng dati, walang ibang dala si Kami kundi panlalait, paninira, at panggigipit. Ngunit ngayon, mas malala. Pinagtulungan siya, sinabunutan, pinagkatuwaan habang si Tera'y walang kalaban-laban at nagmamakaawa. Ngunit sa gitna ng sakit at kahihiyan, may narinig siyang narinig. Isang tinig na humihingi ng tulong. At sa isang iglap, isang enerhiya ang bumalot sa kanya. Sa isang hampas ng hangin, tumilapon ang mga bully. Nabigla ang lahat. Hindi na nagpatumpik-tumpik si Tera. Tumakbo siya, para hanapin ang boses. Ang hindi niya alam, ito pala ay isang patibong. Ang mga tauhan ni GovEmil, ginamit ang boses para akitin siya. Pagdating sa abandonadong gusali, may banta na agad, pumasok ka bilang hero, lalabas kang nakasako. Pinilit ni Akiro na sumama. Ngunit pinigilan siya ni Tera. Ako lang ang may kapangyarihan para dito, ang sabi niya. At sa kanyang pagpasok, wala siyang natagpuang nakamit ng tulong. Hanggang sa bumukas ang dilim.
Lumitaw ang mga kalaban. Nakatakip ang mga mukha, mga traidor, mga tauhan ng kasamaan. Isang bala ang pinakawalan. Ngunit mabilis si Tera. Sa isang iglap, siya'y nag-teleport. Ligtas mula sa kamatayan. At dito na nagsimula ang matinding sagupaan. Tinalo niya ang bawat kalaban. Isa-isa silang bumagsak sa sahig, wasak, sugatan, at walang laban. Samantala, sa Encantadia, isang sinaunang tradisyon ang muling ginising, ang Avenue Var Altador. Isang labanan hanggang kamatayan. At ang napiling isa, si Adamus. Tatlong matitinding mandirigma mula sa puwersa ni Mitena ang iniharap sa kanya. Ngunit si Adamus, hindi umurong. Hindi nagpatalo. Isa-isang pinataob ang mga ito. Sa dulo, siya pa rin ang nakatayo. Isang patunay na hindi kailanman matitinag ang pusong may dangal. Ngunit sa bawat tagumpay, may kapalit na panganib. Habang si Tera ay lalong lumalapit sa kanyang tadhana, mas lumalalim ang ugnayan nila ni Pirena. At ang palabas ng Encantadia ay muling mababalot sa unos. Ito ang Kabanata 35. Bagong Hamon sa mga Sang'gre.